Hi guys! Yan, magmerienda tayo guys ng toronitos. Yan ang aking toronitos. Napakaliit lang nito guys. Tingnan mo. Oh? Isang ganun lang oh. Maliit lang to siya. Toronitos. Isang subuan lang. Toronitos. <laughs> Ayan guys. Ang ganda niya guys. Ang cute niya. Yan ang aking new recipe. Toronitos. Yan. Subscribe na kayo sa channel ko guys, The April Aquino, para updated kayo sa aking mga niluluto at sa aking mga ginagawa pang iba. Ayan. Mga Bisayang luto. Ayan. Subscribe to my channel guys and follow my reels. <laughs> Follow my follow my uh, F B guys. Ayan. Napakaliit lang niya guys, oh. Cute siya guys. Cute siya tingnan. Ayan. Ayan. Ang aking toronitos. Ayan guys. Ito medyo malaki siya guys. Pero actually maliliit talaga to siya guys. Hmm. Maliliit lang siya talaga. Hmm. Ayan. Ayan. Thank you sa mga followers ko dyan na bagong followers. Thank you, thank you sa inyo lahat. Sa mga sumusuporta sa akin. Thank you very much. At pag sumahod ako sa Reels, makaka, ano na kayo, magpagbibigay ako ng mga tala sa inyo guys. Thank you for watching. Thank you for watching. Follow for more.